Mga sir, ang naging problema ko dito sa gearbox ko, bumubulwak yung fluid dyan. E kapapalit ko lang ng oil seal eh. May dalawang possible tayo na solusyon dyan mga sir. Una, yung return pipe niya, i-check nyo kung may mga baloktot or barado. Kasi kung barado yan, hindi makakabalik dun sa fuel tank. Kaya ibubuga niya dyan sa ating oil seal. Sisirain niya na yan. Pangalawa, dito ko po nakita yung depekto, ano. Yun palang filter niya sa loob, baradong barado na. Ayun oh, hindi na makalabas yung fluid dyan. Ayun oh, sobrang dumi. Kaya yung fluid naghahanap ng ano, lalabasan. So doon niya nga ibinuga sa kakakabit lang natin na oil seal, ano. Kaya sinira niya kaagad yung oil seal na kakakabit lang natin. Kaya ang ginawa ko dito, sinira ko na lang ng tuluyan yung filter, ano, binutas ko na lang siya. Balak ko sana baklasin pa rito yung pinakatakip niya na yan. Kaya lang ma matrabaho pa eh, kailangan ko na yung sasakyan. Kaya sinira ko na lang siya. Tapos bibilhan ko na lang siya ng filter dito sa may labas. Testing time na mga sir. Naikabit na natin yung bagong oil seal diyan. So kitang kita naman na wala nang tagas. Tapos dito nagtesting muna tayo. Ayan o. Okay na, umaahon na dyan yung fluid. Bali dito tayo maglalagay ng filter oh, sa labas. Next video na lang po yun mga sir. So maghahanap pa tayo ng filter. Ang mahalaga, ayos na yung ating sasakyan.
Lang pala mga sir. Oh. Diba? Kasi pa.